<laughs> Yung anak mo. <laughs> Ayan, maganda yan. Single attach. Ito, oh. 3K to 5K lang dito. Ayun siya, ayun. Ayan. Naic po ito, Naic. Single at saka single attach saka single detached. Ayun. May parkingan po siya. Ayan siya, ito. May duplex, may
Tayo ang ganito, nakatayo na po, may nakapag-down na yan.
Ha? May mga may-ari na yan. Oo. Once na magda-down ka na, mag-reserve ka na, kukuha ka na ng ano mo, ng pwesto mo, oo.
Area kung ano, lot.
Eh, katulad yan, kukuha ka na ng pwesto mo. Tapos magda-down ka 5K, automatic na yun, yun na yung pwesto mo. Tapos mag-start ka na ng hulog nun. Ano naman yan? Ano eh, 26 months yata yun. Parang 26 months. No? Kung may pera kang kuwan,
Maganda yung ganun, no? Lot na lahat.
hindi, yan nga yun.
Ayan, malaki-laki yan.
Hindi, malalaki ang sukat dito. Nasa 70 plus eh. Kasi kung ganyan ang kukunin mo, pangit yun, yung duplex na yun. May kadikit-dikit ka eh. At least yun sa'yo kasi, anong yung kinukuha nyo, single attach yun. Pero tangerine.
Pero ang ano niya, ang pinaka ano niya, pag kinacash mo yung down payment,